Wala pa malakas na palakpakan dyan for the Groom Squad. Hey! Yun na yun! Chorus lang, chorus, chorus, wait lang. Ayan na, ayan na! Inaantay ko magkasabay-sabay eh. Peace sa inyo lahat. Ako po si Rafi M. Onofre. Ulan ka ba?
Bakit?
Wala. Pabasa to.
1 over 5.
Magandang gabi po sa ating lahat. Mark Tolentino po. At meron po akong pick-up line para sa inyo. Wi-Fi ka ba?
Bakit?
Kasi kapag wala ka, hinahanap-hanap kita.
Good evening po. Alex Bernardo po from Llano High School. Asin ka ba?
Bakit?
Kasi I love you a lot.
Dan Gregorius po. Ayan, at pick-up line, heat index ka ba?
Bakit?
Kasi ang init ng ngiti mo.
Kinilig yung Team Pride dito sa likuran, no? Let's go.
Hello, good evening. My name is Rommel S. Bacatan. Ano maalala? Si Alice Guo ka ba?
Bakit?
Your Honor, wala po akong maalala.
John Oliver Bruniola po.
O, ano naman? Wala, wala pa, wala pa, wala pa, wala pa.
I-small ba kayong lahat?
Bakit?
Okay lang, iniibig ko naman kayo lahat.
Good evening po. Larry Josh Agustin po. Teacher ka ba?
Bakit?
Kasi tinuruan mo kung paano magmahal.
Asa nanay nito?
Good evening, everyone. Ryan Angel from Caloocan City. Wala pa. My mom always remind me of four things. There's only one word to do for you, and that is to love you.
Eh,
Yun na yun!
Team Pride kaya?
Uy, palakpakan naman po natin, ladies and gentlemen, our team group. What a great performances coming from our two teams. Team